At dahil nga dumating na ang submersible water pump ni Papa, napag-isipan ko na matulog. Anong matulog? Gumising pala, my God. Nagkamali ka naman, Rogelit. So nakita niyo dyan, Sukilabs, dahil dumating na ako ay maagang gumising at tiniklop ko muna, Sukilabs, yung mga higaan ko, Sukilabs. So nakita niyo dyan, Sukilabs, dahil nga sa kabisi sa panahon na to karon, Sukilabs, nagmamadali ako gumising kasi gusto ko magkape, Sukilabs, ngunit wala palang ininit. My God, hindi pala nag-init si Papa na si Mama ng ano. So lumabas ako, Sukilabs, dahil gusto ko talaga makita yung submersible water pump. So in-install na yan ni Papa, Sukilabs, nilagyan na ng mga tie box, pati mga hose, Sukilabs. So nakita niyo dyan, Sukilabs, ako ay nagtaod ng mga kuryente. Lahat talaga ay gamit sa kuryente dito, Sukilabs. Pero napag-isipan ko talaga, Sukilabs, na yung ibang ilaw namin, Sukilabs, is solar na. So nakita niyo dyan, Sukilabs, kinakailangan talaga na iguot gyud na siya og pasulod, Sukilabs, kay para dili jud moagas ang mga tubig, Sukilabs. So, ako na pa siyang gihiktan, Sukilabs, aron maguot pa gyud siya nga maguot, Sukilabs, aron dili siya matagak, Sukilabs, kay pero makuha na naman siya, Sukilabs. So kay babae ra man ta, wala kay tay kusog, Sukilabs, biskan dako ko og bukton, Sukilabs, pero dili jud ako makuha, Sukilabs. So mao to nagkuha na pud ko og sundang, Sukilabs, kay ako jud lagi siyang iguot. Pero niagas man gyapon siya, Sukilabs. So gibutang na nako kay lang batayan na nimo, Sukilabs. So kusog kaayo ang agas. Thank you.